Okay, narito tayo ngayon, mga kabungsa. Tayo'y nagbakuna sa Marex. Kailangan, kailangan sa atin yan. Ano, para ang ating manok hindi magkaroon ng problema. Ika nga, ang problema ay yung minsan eh nabubulag at saka nalulumpo. Kaya ito medyo marami-rami ang paninturakan natin ng Marex. Pinagbakunahan ito. Yan, ito si Doc Sai. Yan. Siya ang ating kinokontak. O kung kayo eh, gusto niyo magpaano ng Marex, pwede kayong tumawag sa akin o kaya mag-chat para i-refer ko kayo sa kanyang number. Yan. Kasi dapat, mga kabungsa, kailangan, kailangan yan sa manok ngayon na magkaroon ng bakuna sa Marex. Dati kasi matigas ang aking ulo, hindi ako nagpaano sa Marex. Yun. Dami na nagkaroon diferensya aking mga manok. Karamihan ay nagkadiperensya ang mata, nabubulag. Kaya kayo habang maaga pa lang, kung kayo mga backyard diyan o kayo may mga capacity na pasisiw na 50, eh dapat kayo magpano ng Marex para sigurado. Kita mo, kung ako ay nagpa-Marex dati, hindi dapat ako malugi ng malaking halaga. Ngayon, lugi. Ibibenta mo lang ng mura. Samantala ito, eh, sure ball, sigurado ka na. Ulitin ko, ito si Kabongsa Arnold Sanchez. Kung kayo'y gustong magpaano ng Marex, bakuna, pwede nyo akong i-chat. Kasi i-refer ko rin kayo, ibigay ko yung number sa inyo ng ni Doc Sai. Kaya kayo pupuntahan nila sa inyong mga manukan. Siya nga pala, kung sino yung nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang para kayo updated sa ating mga vlog. Pasensya na kayo dahil medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Gawa nung medyo busy, alam mo naman wala tayong katulong ngayon. Yan, medyo marami-raming sisiw yan. Kita ninyo. Yan.
Pwede hanggang day old hanggang 6 days. Pero ang sabi ni Doc, mas maganda talaga yung day old kasi medyo mas maganda. Pero kung talagang gipit ka sa oras, pwede hanggang 6 days yun. Huwag lang lumagpas doon. Ngayon, kung magtanong kayo kung magkano, ay kayo na mag-usap ni Doc. Pwede niyong tawagan. Yan nga pala ang aking katulong, si Jasper. Kaway naman diyan, kapatid. Yeah.
Suara raw!
Yeah. Yan, medyo marami-rami ito. Yan pala yung ngayon ko lang naobserbahan. Yun pala yung tinuturok sa batok. Oh. Yan ang Marex. Kaya, kayo mga kabungsa, eh, mahirap magpalahi ng manok. Magpalahi ngayon. Magastos. Bukod pa niyang Marex na yan na bakuna, meron pa tayong bakuna na B1B1, Lasota, Gumboro, may pakuraysa pa, at saka yung pambulutong. Napakarami. Pero nakasiguro naman kayo sa inyong manok ay malusog at saka ligtas. Yan, kita nyo yan, napakarami. Mabuti nga si Doksay, eh, napakiusapan natin gabi na eh. <laughs>
Okay lang po. Serbisyo.
Aba, eh, mabuti pumayag sa gabi. Eh, nagkamali din ako kaya dapat pala bago pipisahin, 4 days dapat i-order na raw. Ang ating parang mga subscriber diyan sa Europe, magandang gabi sa inyo. Eh, tumingin lang kayo dito sa amin. Eh, talagang ganito ang aming ginagawa ngayon. Nakapokus kami ngayon sa Marex. Importante yan, huwag kayo nagpapalahi. Yan, medyo marami-rami yan. Kala nyo, 45 days. Oh. Kaya sa akin, eh, tatlong salang ang aking early bird. Ito, early bird ito. Eh, kailangan may Marex lahat na bakuna. Importante yan.
Itong aking mga ano. Yan. Kaway naman, kaway. Yan. Mapanood kayo sa YouTube.
Sabi niya ang
Yan. Yan ang ating mga meron. Ika nga.
Aba, nagbablog pa si boss nga.
Kaya tuloy-tuloy lang ang ating bakuna.
Bossing, shoutout nga daw.
Shout out nga pala kay Nelson Miranda. Shout out din kay Jerry Ocampo, ang ating kaibigang pulis na hindi mahilig sa sabong. At saka kay Jason Ocampo. Shout out din kay Reben Di Castro, ang pinakamagandang lalaki sa magkakapatid.
Kay Rex Fabregas.
Ganon din kay Reyes Pabrigas na ang ating madaling lapitan pag magpagupit.
Ang mga Rancho.
At ganito rin kanyang anak na pagkaganda lalaki, Xerox Kape. Yan, yan ang anak. Xerox na kape. Talagang wala kang kulang kabigin. Sa kagandang lalaki, kuwang-kuha.
Kaloka lang.
Look alike. Maputi, yan. Pero marami-rami na. Ikay Doksay, daan-daan ng binabakunahan yun. Ito sa akin, kukunti lang ito. Yan. Kayo mga kabungsa, kung kayo magtanong tungkol sa mga may problema kayo sa manok, palahi ninyo, pwede kayo mag-chat sa akin. Eh, tutulungan ko kayo sa abot aking makakaya. Hindi nga ako doktor, sabi ko sa inyo, experience lang. Isa din, nagtatanong din tayo sa doktor kung ano dapat gawin. Ibinahagi ko rin sa inyo. Yan, patapos na tayo. Shout out din ka pala kay Ian Salis. Ganon din kay Alex Rodriga. Ganon din kay Arnold Salvacion. Ang pinuno ng Tau Gamma. At saka si Cuscos, shout out din na medyo hindi mahina kumain.
Okay. Natapos din.
Yo, natira, tinigay pa sa tao.
Aray, ito mo.
Pwede. Pwede ha. Shout out po, shout out. Kaya pa. Sir, balik ko sa aparato. Aparato.